Dalawampu't walong probinsya ang mabibigyan po ng Bagong Pilipinas Mobile Clinics. Bahagi ito ng hakbang ng gobyerno para mabigyan ng serbisyong medikal ang ating mga kababayan. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard? Babalikan po natin mamaya ang ulat na yan ni Bernard Ferrer. Samantala, patuloy po ang profiling ng Department of Labor and Employment sa mga manggagawang Pinoy na maapektuhan po ng tuluyang pagsasara ng POGO sa bansa. Magkakasa naman ang DOLE ng job fair na laan partikular sa displaced POGO workers. Si Rod Lagusad sa report.
Posibleng makapagsumite na ngayong linggo ang lahat ng internet gaming licensees ng listahan ng kanilang mga Pilipinong empleyado na maaapektuhan ng kanilang pagsasara ayon sa Department of Labor and Employment. Bahagi ito ng isinasagawang profiling ng ahensya kasunod ng kautosang iba ng mga POGO sa bansa. Ayon kay Secretary Bienvenido Laguesma, nakapagpasa na ang karamihan sa mga ito.
Uh, sa kabutihang palad, nagko-cooperate, nagko-cooperate sila. Dahil humihingi sila rin ng tulong, paano nila uh, ika mabibigyan ng ayuda ang kanilang mga manggagawa. Gusto namin ma uh, merong voluntary compliance. Uh, yun ang ma-develop natin na kultura para hindi na mangangailangan ng third-party intervention.
Sa kabuuan, nasa thirty thousand na mga manggagawa ang maaapektuhan nito. Una nang pinuntahan ng Quick Reaction Team ng kagawaran ang mga hindi pa nakakapagpasa.
Pagkatapos ng profiling, uh, magsasagawa ng uh, job fair sa unang uh, linggo ng Oktubre, darating na buwan. At uh, meron na kaming partnership sa mga posibleng maging employers nila sa panghinaharap. Bibigyan din namin sila ng uh, tulong may kinalaman sa livelihood projects kung yun ang kanilang pipiliin. At siyempre yung upskilling at saka retraining at uh, yung pagtulong dun sa mga pagkuha ng mga benepisyo na kinakailangan maipagkaloob sa kanila ng kanilang mga employers.
Ang naturang job fair sa susunod na buwan ay para sa mga displaced POGO worker. Nasa pitungpung employers naman ang una nang nagpahayag ng kanilang partisipasyon sa naturang job fair. Kasabay nito, nakipag-ugnayan na rin ng DOLE sa S S S para sa unemployment insurance benefit na maapektadong eligible dito. Ayon kay Laguesma, may dalawa ng naunang job fair na kinasa na maaaring pasahan ng mga aplikasyon ng mga displaced POGO worker. Ang una ay may kinalaman sa transportation at logistics sector na isinasagawa sa World Trade Center at pangalawa, ang partnership ng kagawaran sa Department of Tourism na nagsimula at magtatagal hanggang Sabado sa S M X Convention. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.